Sa isang nakakagulat na anunsyo, ipinahayag ni Donald Trump na siya ay gumawa ng isang napaka-estrangherong desisyon, ang humiling sa Justice Department ng halagang dalawang daan at tatlong milyong dolar bilang kompensasyon para sa mga investigasyong isinagawa laban sa kanya. Ayon kay Trump, siya mismo ang nag-apruba sa hinihinging halaga. "Ako ang may hawak ng desisyon at ang desisyong ito ay dadaan sa aking mesa." Para sa kanya, ang sitwasyon ay tila kakaiba, parang ako ang nagbabayad sa sarili ko. Pinalakas pa ng kanyang mga loyalista sa Justice Department ang posibilidad ng mabilis na pag-apruba sa kanyang kahilingan. Ang Deputy Attorney General Todd Blanche, dating abogado ni Trump, kasama ang Civil Division Chief na si Stanley Woodward Junior, kilalang mga kaalyado, ay maaaring di na mag-atubiling ipasa ang kanyang request, lalo na matapos ang kontrobersyal na pagtanggal kay Pam Bondi sa ahensya. Kabilang sa mga investigasyong na pinag-uusapan ay ang twenty sixteen F B I probe sa posibleng pakikialam ng Rusya sa eleksyon at ang twenty twenty-two raid sa MarALago, ang kanyang paminsang tirahan sa Florida. Komento ni Trump, "Malaki ang pinsalang natamo ko at anumang perang makuha ko ay ibibigay ko sa kawanggawa." Dahil dito, nagpapasiklab ang tanong, dapat bang bigyan ng dalawang daan at tatlong milyong dolar ang isang presidente na tila ito rin ang nagpasya? Sa kabila ng patuloy na pagdevelop ng kanyang kontrobersyal na dalawang daan at limampu milyong dolar na ballroom sa White House, tipid ang kanyang pahayag para sa mga mamamayan. "Ako ang unang presidente na naglunsad ng ganitong proyekto nang walang gasto sa mga nagbabayad na tax." Matapos ang nakakalungkot na mga investigasyon, tila umaakit si Trump sa pag-agaw ng atensyon habang ang kanyang tatlong daan milyong dolar na hiling ay may kasamang drama at maaaring sabihin irony. Pag-isipan mo, anong laro ang nilalaro ni Trump at sino ang mga tagapanood?